Pinsan ko si, pinsan ko, si Chloe.
Sige, pasok ka.
Ba't ka pinalayas?
Buntis ako.
So, anong pwede natin gawin? Ano plano natin?
Love, what if dito na lang talaga siya?
Alam mo, malakas talaga pakiramdam ko eh. Nakakahalata na siya.
Pinapasok-pasok pa kita sa bahay ko! Dahil buntis ka! Yun pala! Si Carlos ang ama!
Ang ganda talaga ng kamay mo.
Siyempre, alaga mo.
Ang bango. Naku, binubola mo na naman ako dyan.
Talaga? Ano, may bisita ka?
Wait lang, wait lang. Check ko. Sino ba to? Chloe?
Carlos.
Wait, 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 wait lang. Anong nangyari sa'yo?
Pinalayas ako sa amin.
Pinalayas ka.
Sino siya?
Pinsan ko si, pinsan ko, si Chloe.
Sige, pasok ka.
Ba't ka pinalayas?
Buntis ako.
So, anong pwede natin gawin? Ano plano natin?
Love, what if dito na lang talaga siya?
O, pinsan ko siya, pero ba, pwede naman sa sa family mo, sa kaibigan mo, ba, pwede dun.
Hindi nga nila ako matanggap eh.
Love, ano ka ba? Pinsan mo siya. Tsaka tingnan mo, buntis siya. Dito na lang siya, love. Sige.
Okay, sige. Okay, sige. Sige.
Sige, kuha lang akong tubig, ah.
Di ba paborito mo to?
Ikaw ba nagluto niyan?
Siyempre.
Kaya pala ang sarap eh.
Yun talaga. Kasi, di ba, paborito mo to? Kaya, pinaglutuan kita. Ah.
Sweet mo naman.
Ang sweet niyo naman magpinsan.
Eh, siyempre. Magpinsan. Saka, nakasanayan na namin to. Di ba?
Hmm.
Nakala nakalaki na namin.
Ang sweet niyo pala ng family niyo kasi pwede magsibuan magpinsan.
Ba naman, love? Huwag mo naman bigyan ng mali siya. Nakasanayan na namin to. Pinsan ko to. Kaya, kailangan ko ng kayo sa kanya.
Sige na, baka malate ako.
Sige. My love.
Teka nga, Carlos. Alam mo, malakas talaga pakiramdam ko eh. Nakakahalata na siya.
Huwag ka ba? Huwag ka mag-alala. Ako bahala.
E paano kung mabuko tayo?
Ako, ako nga bahala. Hindi yan.
Des, may sabihin ako.
Oh. May problema ka na naman ah.
Hindi kasi babae ngayon sa bahay namin. Pinsan daw siya ni Carlos. Eh, nabuntis siya, tapos pinalaya sa kanila. Kaya pinatira namin.
Teka, yung babae ba na yan eh, nakilala mo na bago kayo ikasal ni Carlos?
Hindi. Ngayon ko lang siya na-meet.
Hmm.
Pre, mukhang problemado ka yata ah.
Oo nga pre, kitang-kita sa mata mo eh.
Ako ba? Wala yun, saka dami ko lang iniisip.
Hindi nga pre, ano ba problema mo?
Ba kayo? Wala yun, may iniisip lang ako. O siya, uwi na ako. Pupunta ako si Chloe.
Teka lang pre, sino si Chloe?
Pinsan!
Pinsan mo? Eh, wala namang may kilalang pinsan mo na Chloe.
Galing kasi siyang probinsya. Kaya di niyo kilala.
Okay.
Pupunta lang sa bahay. Ah, pre.
Sige pre.
Si Chloe.
Kaya nga eh.
Ang patient Chloe.
Tara.
Hi, babe.
Saan ka galing?
Sa basketball na lang, kasama yung mga tropa ko.
Hindi ba sinabi ko sa'yo na huwag mo akong iiwan dito sa bahay?
Kalma ka lang. Saka, nandyan naman si Josh ah.
Carlos, itong tatandaan mo. Sa susunod na iwan mo pa ako, ipapalaglag ko itong bata. Nagkakaintindihan ba tayo?
Hi, love.
Ang sarap ng pagkain, no? Yung last week. Sarap ng, sarap ng niluto ko, no? Yung last week.
Kaso sunog.
Hindi, sa ano niluto ko kasing tinola na wala.
Nasunog kasi, susyong-syong to.
Tinola? Sunog?
Susyong-syong kasi to eh.
Kakagaling mo ng basketball din.
Oo. Kasama ko lang yung mga tropa ko.
Tara, maligo na tayo.
Ah, Chloe.
Love, aalis pala ako kasama si Yuki.
Okay, babe. Sige, babe. Okay.
Kaya nga, hindi mo man lang ako tatanungin saan ako pupunta.
Hindi, wala sa akin problema yun. Kasi, kasama naman si Yuki, di ba?
Sige na, bye.
Sige.
Josh?
Ah, ma'am, yes po.
Yung billing ko, ah. Ah, sige. Ikaw na bahala dito.
Ingat po.
Babe, ano na?
Ano, babe?
Nag-iinit na ako. Tara na nga kasi.
Babe, mamaya na, babe. May makikita tayo dito.
Nag-iinit na ako eh.
Babe, mamaya na sabi. Sa, mamaya na. Doon mamaya sa kwarto.
Kung kailan wala si Victoria, tsaka ka pa mag-iinarte.
Ano ba, babe? Babe, mamaya na sabi.
Sir, juice muna ako.
Hmm. Salamat. Eh, dali na kasi.
Babe, makikita nga tayo dito. Huwag tayo dito.
Ano na?
Makikita nga tayo dito.
Hindi ginagawa mo.
Mamaya na. Sa kwarto mamaya.
Hello?
Ah, bakit?
Ah, ma'am. Hindi po sa nangingialam po ako, ma'am, pero parang hindi magpinsan yung galawan nila Carlos tsaka Chloe, ma'am. Kasi sobrang sweet po nila.
Sinasabi ko na nga eh.
Teka lang! Kala ko ba kasama mo sa lakad si Yuki?
Magpinsan ba talaga kayo? Ginagawa niyo akong tanga!
Paniwalang paniwala talaga si Victoria na magpinsan tayo.
Oo nga eh. Hindi niya alam na kapag wala siya, may nangyayari sa atin.
E gawin natin, panatilihin muna natin yung ganitong sitwasyon para pag nanganak ka, gagawa ko ng paraan para maghiwalay kami ni Victoria.
Carlos, ano ba ginawa kong mali? Para pagtaksilan mo ako ng ganito? At ikaw, babae ka! Pinagpasok-pasok pa kita sa bahay ko! Dahil buntis ka! Yun pala, si Carlos ang ama!
Victoria, teka lang. Magpapaliwanag ako. Please, patawarin mo ako.
Tawarin?
Tumigil ka na, Victoria! Kaya lang naman ng babae si Carlos dahil boring ka sa kama! Sampid man ako, pero ako ang mahal niya!
Ang baboy mo! Dapat lang sa'yo yan kasi madumi ka! Ang dumi-dumi niyo! Kaya lumayas na kayo sa pamamahay ko! Layas!
Shit!